Paparapapa.
Ayan nga, ang Saturday grind ni Mayor Leni Robredo, di ba, Videographer?
Mm.
Mainit na mainit, bagong-bago lang yan ha, 7 minutes ago.
Mm.
Oo, di ba? Ang dami talaga, full schedule si Mayor Leni, no?
Oo.
Kahit Sabado, nagtatrabaho, uma-attend pa rin ng mga activities, uma-attend pa rin ng mga events, di ba?
Mm, mm. Oo. Oo. Mga functions yan.
Bongga. Yes!
Here comes the bride.
O, di ba? Naghinang pa.
Sinong ninang mo?
Si Mayor Leni lang naman. Pero, di kagaya ng iba dyan, Videographer. Parang may travel chuba-chuba na naman sa Kuwait. Kuwait na na.
Bring him home.
So, wala lang ano yan. Parang wala nang relevance, Videographer.
Humba, humba, humba ba.
Humba.
Humba, humba, humba ba.
<laughs> Kilala niyo ba yan? Nag-away dahil sa humba na.
Ay,
Ang chipipay, ha? Ang chipipay na talaga. Diyos ko.
ikaw lang yung humba.
Ako nga hindi nasasarapan sa humba eh. Pero Diyos ko naman, day!
Masarap naman yun eh.
Wala na ba ibang pag-aawayan kundi, pati ba naman yung
Humba, humba, humba ba. Humba, humba, humba ba.
humba, kla. Ay, hindi.
Ano sinabi mo? O, ulitin natin.
<laughs> Ay, humba, humba.
Humba, humba, humba ba. Ano?
Yun nga. Oh, humba, humba, humba.
Humba, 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 humba ba. Ano? Ano?
Oh, di ba? Eh, comment nyo na dyan kung sino yung kilala nyo humuhumba dyan. Pero ayan nga mga bata helmet, magpapasalamat tayong muli. Video ka pa kay Happy Anonymous na ayaw talaga niya magpakilala.
Huh?
Pero maraming maraming salamat po talaga kay Ma'am!
Thank you po!
Yes, sa August 23 yan. Naku, nakakatuwa talaga mga bata helmet kasi mag-enjoy yung mga bata, mag-enjoy yung mga bagets kasi parang buffet type yung mangyayari.
Yes.
Kaya, hindi yung ba,
Humba, humba, humba ba.
Siyempre, hindi yun ang handa.
Ah. <laughs> Pero malay nyo, may pahumba.
<laughs> Ah.
Pero ayan nga mga kabata helmet. Hindi siya yung mga naka-styro or mga naka-pack, di ba, videographers?
Ah, hindi.
Videographers! <laughs> Dami mo.
Uy, joke, ang dami ko! Videographers!
Nalo ka. Pero <laughs> ayan nga mga bata helmet.
Umba, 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 ba.
Pero ayan nga mga bata helmet kasi during the COVID, di ba, videographer, tuloy pa rin naman yung pa-feeding program.
Mm.
Ang ginagawa natin is parang pack lunch na siya or pack meals na naka-microwavable kasi nga hinatid na lang natin sa mga bahay-bahay.
Ay, oo. Mm.
Kasi hindi nga, nung COVID, hindi ka kasi pwedeng lumabas.
Mm. Nung COVID.
Kaya kami na po yung naghahatid.
Madadala, sana po eh pagpalain pa kayo lalo ng Panginoon at ng
Forward Edna Castro yan.
maraming matulungan.
Every day. Every day in the morning, kailangan ko na to.
Morning po.
Mm.
Pero ayan nga ngayon, may pa-buffet.
Oo. Umba, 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 ba. <laughs> Ba't may ganun?
<laughs> Basta mga bata helmet, kaya maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat, ng mga viewers natin, sa mga subscribers. Hindi dahil sa inyo, di ba? Wala tayong mapapakain, di ba?
Yeah. Ah, maraming salamat po.
Hindi madadagdagan yung pondo natin para sa mga pa-feeding program. So, ayan nga mga bata helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Mm.
Sabi nga sa buhay nyo, the helmet in the book nyo, keep setting better every day. God bless everyone. Kung gusto mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para like updated sa lahat ng mga ganap ni Mayor Leni Robredo, diba?
Mm.
Humba!
Ba, umba, umba, ba.
Baba talaga?
Baba. Anong gusto mo?
<laughs> Hindi naman baba yun eh.
Eh, no.
Humba.
Ba, umba, umba, kla.